Hi guys, magandang hapon. Kagigising ko lang. Time check is 2:08 p.m. So, for today's video ay mag-iihaw ako ng talong. Ayan, yung talong. 3 piraso iihawin ko. At meron ako dito dalawang itlog na nagpabili ako. So, ayun ay pupunta tayo doon sa baba para mag-ihaw tayo nitong itlog ng talong. Punta tayo doon sa baba, ihawin natin tong talong para atin tortahin. At magdala tayo ng posporo or ito na lang lighter. Ito. So, punta tayo sa baba. At magsindi ng apoy sa uling. Tingnan nyo yung <laughs> sumangit, nakasumangit pa. Tingnan nyo, okay pa ba to? Okay pa siguro to. So, ayan. Ito muna kayo. Diyan. Diyan muna kayo. At ako'y mag-apoy ng uling. Lagyan natin ng uling to para gutom na ako, kaya magluto pa ako ng ulam. Ayan. Paglipat namin, dadalhin ko na naman yung uling. Anong i-ano ko dito? Ang sindi.
Sa isang pangarap, ako'y naniniwala. Aray! Tingnan nyo muna ang aking ginagawa. Tama ba yan? Now! May pusa. May pusa. Ang dumi ng kamay ko.
So guys, ayan, nakaapoy na yung uling natin. Hindi pa ako nakaligo, kagigising ko lang. Tingnan nyo yung mukha ko, oh, yung hitsura ko. Para akong inaano, para akong nagdamag kasi ako nang di nakatulog. Kaya natulog ako, mano na din. May araw na. Kaya ngayon lang ako gumising. Okay pa kaya to? Tingnan na lang natin yan. So, bye!